Tatayo din makasaysayang bayan ng Tanauan. Naririto ang ating gobernador, Jay Manalo Ilagan. Batangas for world class. Ito ang tagline ng bawat isang Batanggenyo. We deserve nothing but the best. Kaya naman isigaw natin, World Class Batangas! 1, 2, 3! Here we go. Also, we would like to acknowledge the members of the Sangguniang Barangay here in Darasa, Tanauan. Kasama natin yung ating mga kagawad. Wala pa bang sigaw? JMI! Isa pa! Hey! JMA Ilagan! JMI. Tatlong letra, pero katumbas ng ating world class Batangas. Lumalapit sa inyo para mas makani kayo, yan ang isang leader. Hindi kailanman parate sa entablado ang ating gobernador JMI, makatao, makakalikasan, makabayan, at higit sa lahat, makadiyos. Ladies and gentlemen, siya rin po ay nagbuhat sa aming pandaigdigang kapatiran ng Boy Scouts of the Philippines, kung saan siya ay miyembro ng National Executive Board. Kamakailan lang ay nasa sa South Korea sa ginanap na 25th World Scout Jamboree dahil ang isang Jay Manalo Ilagan katulad ng isang scout. Palaging handa, nanunumpa para sa duty to God, duty to country, duty to others. Harap sa katabi, sabihin nyo nga, JMI.